Sa lahat ng Duterte Rider supporters, mag-ingay! Ayan po, nandito na naman po kami. Noong nakaraang Marso 16, nandito po kami sa harap ng kapulisan. Nung Linggo! No? Pero hindi po kami napapagod. Meron pong nagsasabi na bayaran daw kami. Hindi! Kami pa ang nagbabayad ng aming gasolina! Yan ang tunay na mga Duterte! Ang Duterte, hindi lang nakatatak dito sa aming mga braso, kung hindi dito sa aming mga puso! Sa lahat ng Duterte Rider supporters, mabuhay po ang lahat! Sa lahat ng nagmotorcade kanina, nagulat ang lahat dahil sobra-sobrang napakarami. Putol-putol na nga lang dahil sobrang haba. Mabuhay ang lahat ng Duterte Rider supporters! Duterte! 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 Mabuhay po ang lahat! Maraming salamat at tapos na kami!
Duterte! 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 Duterte!
Pero mamaya meron akong sorpresa sa inyo. No, kasi itong walang hiyang gobyernong ito, ipinagkanulo, kinidnap ang ating dating presidente. Naniniwala ba tayo sa ICC? Gusto niyo bang sunugin o punitin ang bandera ng ICC? Mamaya gagawin natin yan. Isang awitin para sa bayan. Si Kuya Ompong ng Sarangani. Palakpakan po natin!
Hirap man ang buhay, ating matitiis. Basta walang mga adik na nakakalat dyan sa mga daan. Mapayapa ang ating bayan nung si Digong ang Pangulo. Gitara ko, hindi na ano eh. Ngayon ay isang tigre na siya na ang namumuno. Sa sariling bayan ay hinayaan niya ang mga banyaga. Hinayaan ng tigre na tayo lahat ay mapahiya. At ngayon ang tamang oras upang tayo'y magkaisa, upang labanan ang mga pang-aaping ginagawa nila. Dahil walang kalayaan habang naririyan ang kuko ng isang tigre, magnanakaw at Nang-aapi. Si Digong ay palayain sa kuko ng isang tigre mapang-alipin. Isa pa! Si Digong ay palayain sa kuko ng isang tigre mapang-alipin. Ito, meron na akong backup. Eto na. Okay, huwag naman yung mga flag natin. Pa-on yung ating flashlight ng mga cellphone. Here we go! Hirap man ang buhay, ating matitiis. Basta walang mga magnanakaw na nakaupo dyan sa may... Saan ba? Sa may Pasig?
Tadyakan na yan!
Yung sabi, ha?
Tadyakan! Tadyakan!
Dahil walang kalayaan habang naririyan ang mga buhayang dati sa sapalan nakatambay, ngayon nasa opisina na. Si Digong ay palayain sa kuko ng isang tigre mapang-alipin. Isa pa! Si Digong ay palayain sa kuko ng isang tigre magnanakaw at mang-aapi. Bring Tatay Digong home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos bangag! Marcos bangag! Ay, kalma na kayo, kalma. Inom. Inom tayo, inom tayo.
Sinong bangag? Lakasan! Sinong bangag? Ano gusto natin mangyari kay Marcos?
Magandang gabi sa inyo, mga putang inang mga taga Manila ngayon. Unang-una, nanonood ako dito sa Hague. Ang dami palang bumitiw na sa kay Marcos. Kalma lang kayo. Birthday ko ngayon, ayaw ko ng gulo. Kaya, ito lang sabihin ko sa inyo. Antayin ninyo ako pag-uwi ko. Tayo, lahat ng mga abogado, magkudeta tayo.
Wala akong plano. Nagretiro na ako eh. Kaya nagmusikero na lang ako eh. Ayoko na sa politika. Andyan na yung mga anak ko. Bakit after of what I did, ito mismensahe ko sa ICC. If I have to do it again, I will do it for my country. Kaya, ito mga putang ina itong ICC. Wala. What is the difference of USA bombing Iraq, putang killing children in hospitals? Bakit?
Duterte! Duterte!
Eh, ito, tayo maliit lang tayong bansa dito. Bakit ang pakialamero ng mga yawa dito?
Oh my God!
You know, during my term, they have tried, attempted many times to pin me down. It just was during my term. I never allowed any single Filipino people. I never gave them up to the ICC. But me, Bongbong Marcos, give me up!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Kaya, alam niyo, hindi ako nagsisi dahil pinalibing ko ang ama niya sa libingan ng mga bayani. Ito, pag ikaw bang namatay ka, wala na akong, hindi kita makilala mo. Hindi, paghanap ka ng malaki na property ninyo, doon kayo ilibing sa inyo. Ah, wala ko. Ito, seryoso itong panawagan. I was asked once by the media, ay sabi nila, if you have somebody to thank na may utang na loob, sabi ko si Imee. Ngayon, panawagan ko sa iyo dahil Imee, hindi pa huli ang lahat. It's never too late to convince the Filipino people that you are worthy to become a senator again. Ito, makinig ka dahil Imee dahil. Humiwalay ka na dyan sa alyansa na iyan. Siguraduhin mo, hindi pa nga ako na-convince eh. I want you to go to Hague and I want you to file the first person in the Senate to file an impeachment against your brother. Why?
Marcos resign! Marcos resign!
If tumahimik na kayo, ingay-ingay ninyo. Nagsasalita si tatay dito eh. Birthday ko ngayon, ako ano ngayon. <laughs> Alam mo, kung ikaw ay nag-worry dyan sa 12 na kasama mo, tandaan mo na eh. Pag last hour, hindi yan buboto sa iyo.
Kompetisyon mo yan. Kaming mga Pilipino ang maglagay sa iyo. Kaya hindi pa ko convinced not unless you file an impeachment complaint against the President of the Republic of the America. You know, that's how simple it is. You cannot, hindi, huwag niyo na kaming lokohin. Hindi na kami mga bobo, marunong na ako mag-English eh. Kahit hindi ako nakapag-aral doon sa Harvard, wala kami pera, 75 lang grado ko. Wala, wala dyan, wala ko lang ano. Kaya sabi ko, kayo mga taga Manila, naglakad-lakad ako doon. Sabi ko, medyo tahimik na kami. Alam mo niya mga pulis, mag-rally kami dito. Eh, wala na mga loko-loko. Pero ayo, bago ko mag-uwi ng Mindanao, sigurado yung page ko, may mag-ano naman sa akin, putang ina, patayin ka ng wala. Sino mapatay sa akin, putang? Andito mga pulis kasama namin. Sir, if you, during my speech, I had once a speech for the PNP, I told them, during my presidency, sabi ko, I will do my best to the war against the drug. Sabi ko, wala akong magawa, kundi I will have to reinforce and make my policemen empowered. Doblehin ko ang sahod ng mga pulis. Doble na yan! Dumoble ba? Yan. Ito na, putang ina, ito na ngayon ang problema ko. Eh, nung nag-umpisa na kami sa war on drugs, ito, joker ako eh. Pag nagsabi akong patayin, hindi man ako nagpatay. Nakita niyo ako nagpatay ako. You know, some people, they do interpret my words under very demeaning, very low kind of thinking. You do not know me by Adam, fuck you. If you cannot cope up with my thinking, eh, ikaw yan eh, hindi ka matalino eh. Pero ito na, sabi ko naman, ang ICC, pinagbintangan ako, nagpatay ako ng mga ano. Eh, pag inihulog ako sa helicopter, wala man makakita noon, wala witness. You know, I'm telling you this. In law, in accordance with the law, it's not about what you know. It's about what you can prove in the court. But now they have nothing to prove in the court. The people are here speaking for the truth. Nasaan yung korte? Ito pa pinaka-worst. Ito ng korte dapat. Court na yan eh. Saan na ngayon ang mukha ng korte? Saan na ngayon ang kredibilidad ng korte? Na sila pang bumaliktad? Pwede ba yun? Ay nako. Eh, kung hindi pwede yun, dapat hindi na aabutan si Marcos ng election next year eh. Pa-impeach na natin yan. Okay, tanungin ko kayo. Kayo, kayo, isa, isa, isa. Isang case lang ipapile natin. Republic of the Philippines versus one person. Ano ang i-file natin na kaso? Wag ako, baka titirahin ako. Sabihin niyo!
Ano, ano, ano? Hindi, hindi. As I told you, it's not about what you know, it's about what you can prove in the court. But what we can prove, if we don't have evidence, we have to challenge him. Magpa-drug test here! Bakit ayaw niya magpa-drug test? Sabi niya, Bongbong, President Bongbong, anong gawin natin sa mga drug, ano, na hindi? <laughs> Oh, bahala kayo, tuloy-tuloy lang kayo dyan. Basta kami, tuloy-tuloy lang kami. Baka aabot lang din kayo namin.